Welcome to Tagalog Movie Recap.
Ang simula ng pelikulang Anna ay naglalaro ng kanyang cello sa kanyang kwarto sa kanya. Pumasok si stepfather sa kwartong katabi niya. Sa kanya sa kama huminto si Anna sa paglalaro. Kanya ang lalaking sinampal si Anna sa mukha. Sinubukan ng tao na pasayahin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagiging. Gamit ang kanyang paa ay bumagsak ang lalaki sa lupa. At malubhang nasugatan sa ilang sandali. Pagkatapos ay inimbestigahan si Anna. Nangyari sabi ng nanay ni Anna na si Darlene. Hindi nagtaas ng kamay ang kanyang asawa. Laban sa kanyang anak na babae ang babae. Sinentensyahan ng 4 na taon sa isang paaralan ng reforma. Girls tinanggap ng mga bilanggo ang bago. Pagdating na may sigasig na kawani ng bilangguan. Sinuri ang mga batang babae na nagbigay sa kanila ng bilangguan. Kulungan Warden Frank Barakan ang mga batang babae ay inilagay sa solitary confine Anna. Inilagay sa tabi ni Jenny ang dalaga. Nagbabasa ng libro sa kanyang kama ang kapitbahay. Hindi sinagot ang alinman sa mga tanong ng heroine. Natutulog na heroine ay natagpuan niya ang babae. Nagising si Anna sa ingay ng kapitbahay. Babae ang gumagawa ng mga babae noon. Kinuha para mamasyal sa hardin na magkahiwalay. Lumapit si Cody para makilala ang pangunahing tauhang babae. Natakot si Anna sa bago niya. Tindi ng kakilala niyang lumayo bago niya. Nagkita ulit sila sa kantin ng babae. Mga tao. Nakita ko ang magandang mukha ni Anna. Itinuro ng preso si Kira ang dalaga. Magalang na tinanggihan ni Cody ang alok ni Cody. Binalaan siya na gagawin ang kanyang heroin action. Bumagsak si Anna sa sahig at bumagsak yung tray na may lunch niya yung babae noon. Nakatayo siya sa labas ng restroom, inatake ni Cody at ng kanyang mga kaibigan sila. Tinuruan siya ng leksyon sa banyo ang may blind spot ang camera nang dumating si Anna. Pumunta siya sa opisina ng nurse, tanong ni manager kung anong nangyari sa babae, pero nanahimik ang ating bida na si Nurse Jane. Sinuri ang mga pasa ng dalaga na ipinayo niya Anna para humingi ng tulong kay Frank. Kinuha ni Anna ang payo ng mabait na babae sa kanya, supervisor para sabihin sa kanya ang nangyari. Sa banyo ay sinabi sa kanya ng lalaki tungkol sa kasiyahan ng pag-iisa. Pagkakulong ay tiningnan niya ang file ng heroine, nagpasya si Frank na dapat siyang makilahok sa kulungan talent show. Ang warden nag-alok kay Anna ng kapwa kapaki-pakinabang, hindi pinansin ni heroine ang relasyon ng lalaki, pahiwatig na hinihintay ni Guinea si Anna sa kanya. Sel tinanong niya ang kanyang kapitbahay tungkol sa kanya.
Ang pakikipagkita kay Frank Gunn ay sinabi sa bagong dating, tungkol sa kanyang sarili na siya ay nasa tinuruan ng mga bilanggo ng gramatika si Anna. Ipinakita sa klase tumingin si Kier sa kanya habang ang marcha na siya ay dumating upang makipag-usap sa heroine. Sa wakas ay tinamaan si Anna sa ulo ng isang bola. Nakita ni Guinea ang nangyari sa playground. Ang nagpa siya si Anna na kausapin, pinutol ni Cody Joe ang bida na babae, nagsimulang lumaban, pinatigil ng isang gwardya ang lumaban at nagbanta sa kulungan ng baton. Cody nilapitan Anna. Joe objected sa usapan nila pero naisip ni Cody ang bagong babae ay hindi mapanganib ang mga babae, umatras at nakipag-interact na sabi ni Cody ang kailangang patunayan ng pangunahing tauhang babae ang kanyang sarili na karapat-dapat, hanggang sa ilang sandali mamaya ang mga batang babae natipon sa kanilang mga selda. Inalok ni Cody ang bagong mga batang babae ng isang espesyal na inumin siya. Dumating sa Anna na may isang hamon ang pangunahing tauhang babae ay dapat ay provoke si Kira na makipag-away. Pumunta si Anna sa common room na sinubukan niya. Ni-record ang away sa kanyang cellphone, pinaghiwalay ng mga security guard ang mga babae na si Anna, dinala siya sa detention center, sinabihan na hubarin ang kanyang damit at ay nakakulong sa isang cell. Pagkaraan ng maikling panahon ang dinala ang babae sa direktor opisina. Pagkatapos ng ilang sandali ay ang batang babae ay dinala sa opisina ng warden si Fu na umiyak si Anna, hinikayat siya ni Frank na umakyat sa entablado. Kinabukasan, umupo si Anna sa set ng isang babae, binato niya ang isang liham na pagbabanta sa kanyang Anna, hindi alam kung sino ang nagbabanta sa kanya. Sa gabi ang mga babae mula sa gang ni Cody, nahuli niya ang kanyang mga kaibigan ay galit na galit, kasama si Anna ay binugbog nila siya na pinutol ang kanyang mukha at nangako na aayusin ang ginawa ni Cody, ay tapos napansin ng nurse na ang tagapangasiwa ay interesado sa batang babae noong iniwan niya si Anna. Sinubukan niyang kausapin si Jane, natatakot na hindi maniwala ang nurse kanya, ngunit ang babae ay naniwala sa kanya at nangakong tutulong. Nagtatapos ang pelikula sa pagtatanghal ni Anna sa entablado. Ang babae ay gumaganap ng cello.